Ang Canelo Conundrum, salita ng trainer ni Berlanga. Duda ang trainer ni Edgar Berlanga sa kanyang pagiging handa na harapin si Saul Canelo Alvarez, isang damdamin na tinutuligsa ng lahat ng mga kalaban.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Shout out Basta Sport Jmel. Shout out Basta Sport Jmel.
That's what I follow, Basta Sports, J. Mello.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Ang kamakailang tagumpay ni Berlanga laban kay Padraig McCrory ay nagpabuhay sa usapin ng posibleng laban, lalo na't may mga chismis na babalik si Alvarez sa Matchroom at D A Z N. Bagamat may knockout si Berlanga at ang ingay para sa mga laban kay Jaime Munguia o David Benavidez, pinaniniwalaan ni Mark Ferrite na walang sino man ang nagbibigay ng banta kay Alvarez. Binabalewala ni Ferrite ang mga alegasyon ng pagiging handa, na nagtutukoy sa mga kabiguan ng ibang mga kalaban tulad ni Jermell Charlo.
Kinikilala niya ang potensyal ni Berlanga ngunit binibigyang diin ang kanyang pangangailangan sa pag-unlad. Bagaman may iba pang matitinding kalaban, nakikita ni Ferrite ang pagkakataon para kay Berlanga. Nagpapahayag ng pagmumuni-muni sa pagganap ni Berlanga, binabanggit ni Ferrite ang minimal na pinsala at pinupuri ang kanyang mga kasanayan. Bagamat may mga kawalang katiyakan, pinaninindigan ni Ferrite na karapat-dapat si Berlanga sa pagsasaalang-alang, binibigyang diin ang kahalagahan ng pagiging isang manlalaban sa premyo at iniwasan ang pagsisi kay Berlanga kung si Alvarez ang pipiliin sa kanya.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem. It's
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.